Matapos ibahagi ng Justice Department na magbibigay sila ng briefer kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa posibleng legal option sa oras na maglabas ang International Criminal Court ng warrant of arrest laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nagbigay naman ang mga abogadong senador ng kanilang legal na opinyon hinggil dito. Si Daniel Manalastas sa Sentro ng Balita Live.
Yes, Audrey, ilang uh, abogadong senador nga no ang uh, nagbigay ng kanilang legal opinion hinggil sa mainit na usapin ngayon dito nga sa International Criminal Court.
Papaano na nga kung totoong maglabas talaga ng warrant of arrest ang International Criminal Court laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, Senator Bato de la Rosa at iba pang dating opisyal dahil sa nakalipas na war on drugs ng Duterte administration? Maipapatupad nga ba ito? Sa panayam ng P T V News, tingin ni Senator Francis Tolentino,
Kailangan nila tulong ng mga law enforcement, uh, domestic law enforcement bodies. So dito sa atin, uh, N B I yan o Philippine National Police o Interpol. So kung hindi naman isa-serve yun dito, wala rin yun.
sa kabila ng mga ugong-ugong hinggil sa I C C, ang pinaniniwalaan ng senador ngayon ay ang mga pahayag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Kasabay nito, may payo rin si Tolentino kay Duterte at Bato.
Eh siguro ma maniwala tayo dun sa pangako ni Presidente B B M. Naniniwala pa rin ako dun sa sinabi ni Pangulo na uh, hindi tayo miyembro ng I C C at uh, hindi niya kikilalanin yung uh, International Criminal Court.
Tingin naman ni Senator Sonny Angara, kailangan muna ng Senate concurrence kung babalik ang Pilipinas bilang miyembro ng I C C.
I think so. I think because if you removed yourself, you need to. It's like it's like joining a treaty for the first time again. So I think you need Senate concurrence. So.
Sabi naman ni Communications Secretary Cheloy Garafil, nananatili ang posisyon ng Pangulong Marcos hinggil sa usapin ng I C C. Pero tungkulin din anya ng Department of Justice na alamin ang lahat ng legal na kaparaanan para masiguro na may mga legal na opsyon ang Pangulo. Magugunitang ibinahagi ng D O J na may briefer na silang ginagawa para sa Pangulo para sa posibleng legal options sakaling maglabas nga ng warrant of arrest ang I C C laban kay dating Pangulong Duterte at iba pang nasasangkot. Sinabihan naman ni dating presidential spokesman Salvador Panelo ang D O J na sundin ang polisiyang inilatag ng Pangulo hinggil sa usapin ng I C C.
Sinubukan natin ang hingan ng uh, panig nga ito nga si Senator Bato de la Rosa, pero ay uh, nag-beg off muna siya na magbigay ng kanyang uh, panig. Pero nauna na niya nga iginiit na handa nga siyang harapin kung ano man yung magiging uh, latest development hinggil nga dito sa usapin ng I C C. Audrey?
Maraming salamat, Daniel Manalastas.